You know, mga kaastoy, andito tayo ngayon sa ating Rhode Island. Magpapakain tayo ng pakwan ngayon, mga kaastoy. Oh. Oh. Ayan, oh. Oh. Dami nila. Ayun, sa kulungan ng manok. Ayun. Yan. Mag-harvest tayo ng itlog ngayon ng Rhode Island, mga kaastoy. Pakita ko sa inyo, ha, mga kaastoy. Yan. Ayan, oh. Mag-harvest ng itlog ngayon, mga kaastoy. Ayan, mga Rhode Island natin, oh. Dami nila, oh. Oh, di ba? Hindi pa itlog. Ah, oh. Mga kastoy, ang daming itlog, oh. Oh, di ba? Ganyan lang, mamayang hapon tayo. Mamayang hapon natin harvestin yung mga itlog na yung mga kastoy. Meron naman tayong pang-almusal bukas. Ayan, ang dami nila, mga kastoy, oh. Yan. Sa ngayon, balak ko pa magdagdag ng Rhode Island, mga kastoy. Ngayon lang ako nakapag-video kasi medyo busy ng mga nakaraang araw, mga kastoy. Marami tayong mga pinupuntahan lagi, oh. Ayun, oh. Pakadami, di ba? Oh. Ang sarap kayang may ganito. Oh. Ang daming itlog. Yung itlog doon na nasa 10 na, mga kastoy. Doon sa likod ng ano, ng kulungang baboy, meron dun, oh. Oh. Andun dun sa sulok na yan, meron diyan, mga kastoy. Ayan, oh. Kunin natin mamaya. Mamaya hapon na tayo mag ano ng mga itlog, mag-harvest. Dahil naubos na yung mga in-harvest natin nung nakaraan araw, mga kastoy. Kaya mag-harvest ulit tayo. Susunod naman na mga itlog nila, plano ko naman, mga kastoy, mag-ano tayo, magpapapisa para siyempre darating yung araw, mas matatanda na to, mas konti yung mag-produce natin itlog. Kailangan makapag-produce tayo ng mga sisiw, mga kastoy. Ayan lang, ang dami nila. Diba? Diba, mga kastoy, oh. Yun lang sa ngayon, mga kastoy. Sa susunod natin vlog, hintayin nyo lang yung ano. Mamaya, magbablog ako ulit pala. Mag-upload ako ulit ng video para sa mga pag-harvest ko ng mga itlog, mga kastoy. Ayun lang sa mga yun, mga kastoy. Please like, share, and subscribe. Gang, gang.